Tignan niyo guys, ang daming bunga ng mansanas. Grabe. Oh. Ay, mucha manzana. ¿Ves? Ang daming bunga ng mansanas. Ayan oh, mansanas ito. Oh.
Ya lo sé, cariño, ya.
¿Ves las manzanas? Ang dami. Pero maliliit pa sila.
Pero fíjate cuántas hay.
Son pequeños.
Mm. Bueno, porque será pronto.
Eh, todavía, pero es mucho, eh.
Muchísimas.
Daming bunga. Eh, dito, tan tanim lang sa mga, ano dito, oh, gubat-gubat. Hmm, pero matamis.
Mira cuántas manzanas hay.
Sí, mira, es mucho, mucho manzanas.
Como donde la Vicenta, lleno.
Uh. Pero la, sí, ves. Pero supongo está más pequeño de todo. Ah, son pequeños.
Ah.
Ang daming bunga, oh. Grabe. Dami manzana. Mm. Laki ng puno, oh, hanggang sa taas. Kita niyo, punong-puno ng bunga. Grabe. Pero tía, todavía no está bien, eh.
Esta, esta está picada por un pájaro, señal que es dulce.
Sí. Bueno. Pero es mucho.
Dame, que bateo alguna.
Dame una.
¿Eh?
Hola guys, tingnan nyo, ang daming bunga ng mansanas. Grabe. Nandito lang sa harap ng bahay. Ayan, oh. Puro mansanas yan. Ang dami-daming bunga. Uy. Grabe, oh. Ayan, dami niyang bunga. Oh. Really. Tignan niyo ang mansanas, guys. Ang daming bunga. Kuha mo, kuha. Sa na si? Oh, ay ate, alaga.
Hello.
Hello.
It's apple.
Ayan.
It's apple. It's small these apples.
Grabe.
Mira.
It's very, very small these apples.
Wow. Ang daming bunga. Ay, ang ganda. Grabe. Ang dami niyang bunga. Nandito lang siya sa pintuan ng bahay. Ayan, oh. Wow. Wow.
Wow.
Ang dami.
I take one.
No. Mira. Lahat hanggang doon. Grabe. Ang daming bunga. Nakakaano siya. Ayan, oh. Ang dami-dami niyang bunga. Guys, sobra.
Here?
Dito lang sa pintuan ng bahay.
Here?
¿Quieres?
Yeah, you.
Oh yeah. Ang daming bunga. Wala na akong masabi sa mansanas na to. Ayan. Ayan. Ayan siya, oh. Ganyan siya karami. Guys, ang daming mansanas. Wow. Sobra. Ito ay pulang mansanas. Kita nyo guys? Sobrang dami ng bunga. Ayan, oh. Nadaanan namin. Ito ang tinatawag nila na kampo. Ayan. Ang mansanas ay pula. Ayan sila guys. Ayan. Hmm? Ang lalaki na oh. Pwede na. Pwede na siyang mamitas. Ayan oh. Hmm. Pwedeng mamitas ng isa. Isa lang. <laughs> Namitas ako ng isa guys. Kakainin ko. Ayan. Ito ay, wow, ang daming ubas. Ang daming bunga ng ubas. Grabe. Oh yeah. Guys, nakita nyo? Black na ubas. Grabe, ang dami. Pero may nakaanong, yung mga nakalagay na ganyan, para hindi pasukin ay may kuryente yan. Yan. Naka-detect sa kuryente. Ayan guys, ang dami, ang daming ubas. Ang daming bunga. Yang nangingitim sa puno nila, ay ubas yan guys. Ang dami nilang bunga. Ito ang narating namin sa pagkalayo-layong lugar. Na dina, nalinakad namin almost one and a half hours papunta lang dito. Tapos mag, maglalakad kami ulit pabalik. Kung hindi ko alam kung saan ang parte ng lalakarin namin ulit pabalik. Kasi ito ang nakita naming lugar. Kita nyo guys, yung mga, yung mga bunga ng ubas. Ang dami oh. Grabe. Wow. Ang dami. Tapos ang daming mansanas. Pulang mansanas ang nakatanim dito. Ayan oh. Ayan, ayan guys, yung mga ubas oh. Ang daming bunga. Nangingitim sa mga puno nila. Hinog na. Humingi ako sa puno ng mansanas. Ewan ko kung hinog na hinog na ito, pero hindi ko sure kasi hindi pa gaanong pula. Pula ang mansanas niyan. Kasi na-amaze ako, ang daming bunga. Dito naman sa mga ubas ay sobra. Ang lawak ng <clears throat> taniman ng ubas. Ang dami-daming bunga. Ayan sila oh. Guys, oh, hindi pa hinog ito, pero sa iba, ayan, dami nilang bunga oh. Hmm, grabe. Ayan. Ah, ayan oh. Ayan, dami nilang bunga. Pero pagkalawak-lawak guys, nataniman ng ubas. Oh, ayan. Sobrang lawak.
Ayan ang kalawak ang taniman ng uba. Ng ubas. Ayan, hanggang doon. Grapes. Grapes yan. Ang liliit pero grabe ang dami nilang bunga. Sobra. Yan, may bahay doon sa tuktok. Siya, siguro silang may-ari. Ayan. Puro ubas yan, guys. Yan, pagkalawak-lawak. Mm. Sana makadaanan kami ulit ng maraming mansanas. O matamis. Tamis at saka lutong-lutong. Mm. Ang tamis niya at ang lutong. Sarap niya kainin. Ayan, ang aking alaga. Talaga naman, umakyat para manguha ng pig, igos, tin sa Arabe, igos sa Espanyol, pig sa, fig sa English. Ayan. Parang, <laughs> tapos hindi na siya makababa. Kung cuidado eh, si vas a caer, hay, hay mucha pinchos, ¿vale? Ayan. Mírame para hacer foto. Mira, mírame. Ayan. Una, dos, y tres. ¿Tú no quieres subir? Ah.
Yo por favor, me subo y hago la foto.
Ayan, nakaparking sila. No, yo no puedo contigo, eh, porque tú es muy...